Kamukha ng mga iba pang tanyag na personalidad, si Kathryn Bernardo ay patuloy na nagiging sentro ng atensyon sa social media. Ang kanyang pinakabagong TikTok video ay hindi lamang naging usap-usapan dahil sa kanyang performance, kundi pati na rin sa tao na kasama niya. Matapos ang kanyang pag-lip sync, agad na bumuhos ang mga reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga at netizens. Nakilala si Kathryn bilang isang mahusay na aktres, ngunit ang kanyang personalidad sa mga social media platform ay nagpapakita ng mas nakakabighaning bahagi ng kanyang buhay. Ang kanyang pag-aalangan na ipakita ang taong kasama niya ay nagbigay ng dagdag na misteryo sa kanyang video. Maraming mga tao ang nagtangkang hulaan kung sino ang lalaki na iyon. Ang mga reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga ay tila nagkakaiba-iba, may mga nag-express ng suporta at may mga nagtanong kung ang taong iyon ay isang bagong pag-ibig. Isang malaking bahagi ng kultura sa TikTok ang mga ganitong uri ng video kung saan ang mga artista ay bumabahagi ng mga bahagi ng kanilang buhay, na kadalasang nagiging sanhi ng mga speculation at diskusyon. Ang pakikipagsangkot ni Kathryn sa trend na ito ay nagpapakita ng kanyang kakayahang makisabay sa mga uso at makipag-ugnayan sa kanyang mga taga-suporta. Isang bagay na kapansin-pansin ay ang reaksyon ng mga tao sa social media. Ang pagkakaroon ng higit sa 7 milyong views sa kanyang video ay isang patunay na ang kanyang mga fanbase ay aktibo at sabik na sumuporta sa kanya. Ang kanyang kasikatan ay hindi lamang nakabase sa kanyang mga proyekto sa telebisyon o pelikula, kundi pati na rin sa kanyang kakayahang bumuo ng koneksyon sa kanyang audience sa pamamagitan ng mga platform na tulad ng TikTok. Dahil sa mga speculation tungkol sa kanyang personal na buhay, lalo na ang posibilidad na mayroon siyang bagong boyfriend, ang mga tao ay tila naging mas interesado sa kanyang mga galaw sa social media. Ang mga fan ay maaaring maging matinding taga-suporta, at ang mga ganitong isyu ay nagiging usapan na nagdadala sa kanila sa mas malalim na antas ng pakikipag-ugnayan. Minsan, ang mga simpleng post o video ay nagiging dahilan upang ang mga tao ay magpahayag ng kanilang opinyon at damdamin. Ang mga komento sa ilalim ng kanyang video ay puno ng mga tanong at mga pahayag ng suporta mula sa kanyang mga tagahanga, na nagiging dahilan upang siya ay maging mas nakakabighani sa kanilang paningin. Tila si Kathryn ay hindi lamang isang aktres, siya rin ay isang influencer na may kakayahang magbigay inspirasyon at makuha ang atensyon ng mga tao sa kanyang mga simpleng galaw sa social media. Ang kanyang latest na TikTok post ay hindi lamang isang palabas ng talento, kundi isa ring pagsasalamin ng kanyang kasalukuyang estado sa buhay, na puno ng misteryo at potensyal na bagong pag-ibig. Sa huli, ang kanyang video ay naging dahilan upang muling pag-usapan ang tungkol sa kanyang buhay at mga proyekto, na patunay na siya ay isang mahalagang bahagi ng showbiz sa bansa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?